Ngayong simula na naman ng isang panibagong School at Work Week, alamin natin kung magandang panahon ba ang naghihintay sa atin ngayong linggo. Ihatid sa atin niya ni PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez.
Magandang hapon po sa ating lahat. So sa ngayon, Intertropical Convergence Zone or I T C Z ang nakakaapekto dito sa Mindanao. Kaya't asahan natin dito sa kabuuan ng Mindanao ang magiging maulap na panahon na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin na maaliwalas na panahon pero may mga tsansa pa rin ng localized thunderstorm sa hapon at sa gabi. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seabirds ng ating bansa, kaya asahan ang mga pag-alon na banayad hanggang katamtaman na lang. Samantala, uh, wala rin naman tayong binabantayan na anumang low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa detalye sa ating mga dam, narito po ang mga detalye. At yan po muna ang latest dito sa PAGASA Forecasting. Chenel Dominguez po at magandang hapon.
At magandang hapon po, maraming salamat PAGASA Weather Specialist Chenel Dominguez. At paalala sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon, ugaliing tumutok dito lamang sa P T V Info Weather.